So mga kaibigan, ano ba ang guarantor? Ano ba yung co-maker at saka co-borrower? Pwede ka bang singilin? Ikaw ba dapat yung magbayad? Pag yung taong umutang ay hindi makabayad ng kanyang utang, tapos ikaw ay pumirma bilang guarantor, co-maker at saka co-borrower? Makatarungan ba talaga na singilin ka? Hello mga kaibigan, magandang umaga sa ating lahat. Happy morning everyone. Ito na naman ang iyong life coach at kanegosyo partner, Ate J B. So, for today's video kaibigan, no, mahalaga po ang topic na ating pag-usapan. So, <laughs> kaya talaga naisipan ko po na gawan ito ng vlog. Uh, but before that, no, um, gusto ko lang malaman nyo na after this nga pala, no, pupunta po kami sa Pamilyang Bayan doon sa Tabunok Public Market. Nakikita nyo naman, no, uh, kaunti na lang ang laman ng tindahan ni Ate J B. Malakas po kasi yung ating bintahan the previous day. Ayan, maraming salamat nga pala sa mga nanood ha sa aking previous videos. Thank you so much po, lalo na sa mga hindi na-skip ng ads. Malaking tulong po ito sa amin ng aking family. So, ang kaibigan, no, nakita ko kasi sa isa sa mga Facebook pages na aking pinupuntahan, meron kasing nagtanong doon, no, tungkol sa utang. Related po sa utang, no? By the way, yung topic natin ngayon ay related sa utang. So, to be specific, we will be talking about three things. Three words about utang. Related po sila, no? Ito yun, ha? Yung sinasabi ni Ate J B. Nakikita nyo ba mga kaibigan? We will be talking about guarantor, co-maker, at saka co-borrower. Siguro narinig nyo na, no? Some of you narinig na yung mga words na ito, dear friends. So, ah, <laughs> nakita nyo siguro sa aking thumbnail, no? Or sa aking title. Ah, delikado po talaga ang mga bagay nito, ang words na ito, kaibigan, no? This will destroy your life. Hindi sa naman sa nilalahat ko, but delikado po talaga, no? Kaya, uh, ito po kasi mangyari sa atin pag tayo po ay pumirma. So, bago po tayo pumirma ng anumang kasulatan, dapat talaga basahin natin ng mabuti, ha? So, before natin ito pag-usapan, kaibigan, sana kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate J B, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate J B and then pakihit na notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyong pag-asenso. And sana, kaibigan, pakishare na rin para mas marami pa tayong matulungan. And sana, please don't skip the ads. Malaking tulong po ito sa akin ng aking family. So, kaibigan, no? About utang, mahalaga po talaga, no? Kasi kaibigan, again, doon sa Facebook page na aking pinupuntahan, no? Isa sa mga Facebook pages na aking pinupuntahan, meron po nagtanong. May naningil, no? Sinisingil po siya, may nagpunta sa bahay niya dahil sinisingil siya sa utang ng kanyang kakilala. Ayan, to be more specific, utang po ng kanyang kaibigan.
And then, nasabi niya doon, no, sa kanyang tanong na may pinirmahan po siya. Pero hindi naman po siya yung gumamit ng kwarta. Nagpirma lang po siya kasi kailangan po talaga yung pirma niya, sabi niya, para makautang yung kanyang kaibigan. So ngayon, dahil sinisingil siya at hindi naman siya yung nagamit ng pera, ito yung kanyang katanungan, dapat ba talaga sa siya yung singilin? Hindi naman siya yung nangutang, siya lang yung nagpirma. Nagpirma po kasi siya, no? She signed the document, kaibigan. So, ang tanong, ano kaya yung ah, pinirmahan niya, no? Isa ba siyang guarantor doon sa utang? Ayan, guarantor ba siya or co-maker or co-borrower? So, pag-usapan natin, kaibigan, kung pwede ba tayo singilin pag tayo ay guarantor, co-maker or co-borrower, eh hindi naman po tayo ang ah, nangutang. Hindi naman po talaga tayo yung gumamit ng pera. But first of all, let's define ano ba ang mga ito. So mga kaibigan, ano ba yung guarantor? Ayan, so let's define guarantor, kaibigan. Ito kaibigan, tinatawag ka na guarantor pag ikaw ay pumirma, ayan, may umutang po, kakilala niyo o kaibigan kahit sino pa man, tapos pumirma po kayo na kapag hindi siya nakabayad, ikaw yung magbabayad. Ito po ang guarantor, kahulugan ng guarantor. Ang yung co-maker, parehas lang po yun sa co-borrower. Isa lang po yun sila, no? Co-maker, co-borrower. Same sa guarantor. Pag yung nangutang, hindi makabayad, ikaw rin yung sisingilin. But, there is but, no? Merong pero, kaibigan. Magkaiba po sila. Medyo parehas na sisingilin ka, pero magkaiba po. Kaya naman, kaibigan, bago po talaga kayo pumirma, basahin nyo na mabuti. Bakit? Kasi si guarantor, kaibigan, pag ang pinirmahan mo na kontrata, na document, okay, na dokumento, ay guarantor ka, ang ibig sabihin, pag hindi nakabayad, no? Pag hindi nakabayad yung taong gumamit ng pera, yung taong umutang, eh talagang pwede kang singilin. Pero, bago ka sisingilin, dapat talagang wala na siyang pangbayad, no? Wala na siyang mga bagay na pwedeng isangla, wala na siyang bagay na pwedeng ibenta para pambayad na. So, lahat ng property ng umutang, ubos na talaga bago ka singilin. Pag nagsabi siya na hindi ako makakabayad, wala akong pera, pero meron naman siyang sasakyan, meron siyang bahay at lupa, may mga kagamitan siya na pwedeng isangla, ibenta para makabayad siya. Hindi po kayo pwedeng singilin kasi may pwede pa siyang magamit. Pero pag wala na, wala na talagang mga bagay-bagay, wala na siyang mga property, kahit ano, wala nang T V, <laughs> walang sasakyan, wala lahat. Walang-wala na talaga yung umutang. Eh, ikaw yung garanto, syempre sisingilin ka. Sisingilin ka kasi yung umutang talaga, eh wala na siyang may binta, wala na siyang property. At ang kaibahan naman po sa co-maker at saka sa co-borrower, Ito po, pag hindi nakabayad ang umutang, okay, tapos nagpirma ka bilang co-maker at saka co-borrower, hindi guarantor, ayan, co-maker, co-borrower, hindi guarantor ang pinirmahan mo kaibigan, hindi bilang guarantor, eh, sisingilin ka talaga. Pag hindi nakabayad yung taong umutang, sabihin niya, wala akong trabaho ngayon, wala akong pera, wala akong babayad, ikaw yung sisingilin. Kahit may property pa siya na pwedeng isangla, may property pa siya na pwedeng ibenta, ayan, may sasakyan siya or ano mang kagamitan na pwede niyang pangbayad. Pag sinabi wala siyang pera, wala siyang pangbayad, ikaw talaga ang sisingilin. Dahil ikaw po ay co-maker, ikaw ay co-borrower. Ayan, hindi mo pwede sabihin na, uy, bayaran mo, ikaw yung umutang, total, may, may mga kagamitan ka naman, i- ibenta mo muna yan, bayaran mo yung utang mo. Hindi mo siya mafo-force kasi nga isa ka sa mga umutang. Isa kang co-maker or co-borrower, which is ibang-iba po sa guarantor. Again, pag guarantor ka, bago ka singilin, dapat tiyak na talaga yung nangutang, yung principal na umutang, wala na talaga siyang mga bagay na pwedeng ibenta, wala siyang property na pwedeng isangla para mabayaran ka bago ka singilin, bago ka singilin. Okay, yun yung kaibahan sa guarantor at co-maker tsaka co-borrower. Again ha, pwede ka lang singilin, nagpirma ka bilang guarantor, pwede ka lang singilin mga kaibigan kung yung principal, no, yung taong umutang, wala na talagang property, property na pwedeng ipangbayad. Tsaka ka na lang singilin. Pero itong co-maker, co-borrower, isa ka sa mga nangutang. Okay? Kaya, kahit may, may property pa yung umutang na pwede niya ipambayad, pwede ka pa rin singilin. Magkaiba po yung co-maker at saka co-borrower. Kaya again, kaibigan ha, dapat alam niyo po ha, basahin uh, ng mabuti yung dokumento bago kayo pumirma. Huwag basta-basta pirma. Okay lang maging guarantor. Okay? Pero, dapat alam mo naman na manang makabayad talaga yung uutang, no? Yung tinutulungan mo. Pag hindi kasi siya makabayad, sisingilin ka. Kapag wala na siyang mga pagmamayari, kapag wala na siyang mga property na pwedeng pambayad, sisingilin ka talaga. At ito, kahit meron pa siyang ibang source of income, may property, pwede ka pa rin singilin kasi nga co-maker ka, co-borrower ka. Pwede kang singilin anytime. Ayun mga kaibigan, napag-usapan na po natin kung ano yung guarantor, ano yung co-maker, at saka ano yung uh, co-borrower, okay? Delikado po talaga ang mga <laughs> bagay na ito, kaibigan. Kaya again, isang reminder po, no? Napakahalagang reminder. Nagpapaalala si Ate J B na bago po tayo pumirma, kasi naman likas na po sa atin, no, na matulungin talaga. Ayan, maraming, marami siguro tayong makakilala na gustong humingi ng tulong sa atin. Ayan, sino bang hindi pipirma? Eh, Ang dali lang naman pumirma, di ba? Ayan, so nakatulong pa tayo sa ating kaibigan, kakilala or kapamilya. Pero kaibigan, sana bago po tayo pumirma, basahin po natin yung iba kasi, no? Ah, hindi na binabasa, lalo na ma- mahaba yung uh, nakasulat, puno yung bond paper. And hindi ko rin naman masisisi ang lahat kasi most of the documents are written in English. So, hindi naman lahat tayo ay nakakaintindi ng English. Pag ganito yung nangyari, no? Ah, dapat ipatranslate po natin, no, sa, sa language natin kung ano bang ibig sabihin ng pinipirmahan natin. At ano ba yung nakasulat, yung ano yung pipirmahan natin, ano ba tayo, guarantor ba tayo, co-maker ba tayo, co-borrower ba tayo? Malaki kasing pagkakaiba ng mga bagay na ba- bagay na ito, kaibigan. No? Katulad ng sinabi ko sa inyo kanina, no? Si guarantor, kaibigan, pag guarantor ka, sisingilin ka, sisingilin ka lang, okay? Pag wala ng mga properties na pwedeng ibenta, pwedeng isangla para pambayad yung taong umutang talaga. Tapos guarantor ka, wala na talaga siyang property na naiwan. Bago ka, tsaka ka na sisingilin, okay? Bago ka singilin. And uh, yung again, si co-maker, co-borrower, kahit mara- may property pa siya, pwedeng ipambayad, pero sabi niya, wala talaga siyang pambayad. Eh ikaw, co-maker ka, nagpirma ka bilang co-maker, co-borrower, talagang sisingilin ka kasi parang kayo na rin dalawa, no? Yung nangutang. Kaya kaibigan, please, marami na talagang <laughs> uh, uh, naghirap, no? <laughs> Dahil lang sa pagiging guarantor, dahil sa pagiging co-borrower at uh, tsaka co-maker. Ayan kaibigan, no? Ah, ako kaibigan, hindi ko na lang, hindi na ako lalayo, no? Nagpirma po ako noon kasi wala pa talaga ako masyadong nalalaman. Ang pinirmahan ko po noon ay bilang co-maker po. May nagpalending po kasi sa amin, no? At nakapirma po si Ate J B ng co-maker. And that time, ilang years na po yung nakaraan, hindi ko po alam yung kaibahan ng co-maker at saka co-borrower. Ah, hindi ko nga alam na ako pala yung sisingil, pwede para akong singilin, no? Ayan, nagpirma lang ako para po tangin yung kapamilya ko actually. Ayun, nagbayad po ako, no? Thank you so much, kada bayaran ko naman. Kaya talaga kaibigan, huwag tayong basta tulong ng tulong, huwag tayong uh, basta pirma ng pirma. Ayan. Think about the future, what will happen, okay? Think about yourself also. Hindi yan pagiging selfish. Kung hindi ka naman sure talaga, eh huwag ka nang pumirma, okay? Para hindi ka magsisi in the future. Again, thank you so much kaibigan. Tinapos niyo po hanggang dulo yung aking video. Alam ko, malaki pong maitutulong nito sa inyo. Lagi mo lang tandaan kaibigan yung parating sinasabi ni Ate J B. Hindi mahirap, hindi imposible na umasinso ang buhay natin. Basta ba masipag tayo, madiskarte tayo, and then we have God in our life, tiyak asinso ang buhay natin, kaibigan, tiwala lang. Again, thank you so much sa inyong pagmamahal kay Ate J B at kaibigan, no? Kahit bulol ako magtagalog kasi naman Bisaya ang inyong lingkod, taga Cebu po si Ate J B. So hindi po ako sanay magtagalog, but still I'm doing my best, trying my best. Kasi pag magbisaya ako, kaunti lang.
Hindi lahat makakaintindi kay Ate J B, kaya kahit mahirap, nagtatagalog ako. Ginha, aasinso tayo. Yan ang dapat ilagay mo sa iyong isipan at saka sa iyong puso. Walang imposible, claim it, aasinso tayong lahat. Okay? Again, thank you so much sa inyong pagmamahal kay Ate J B. I also love you guys. Thank you so much. God bless.